Raining na.
Kain tayo, mga katropa.
Hawan, hawan ng tropa.
May ano po ako dito, kanin. Kunting kanin lang po, mga katropa. Saka mayroon akong ulam ditong pampahaba ng buhay. Ayun po.
Pampahaba ng
Sarap yan. Ito, mga katropa, sarap yan. Ganito po, ganito po yun. Ganito po ang pagkain niyan. Pag kumain po kayo ng talbos ng kamote, ganito po ang kain niyan. Sarap yan, mga katropa. Tingnan nyo, ha. Ito, pinipitas mo lang to. Ganon. Ginaganon mo lang to. Tapos, kuha ka ng kanin. Yan lang. Diba?
Ano yan? Ay, lamesa kuwan mo?
Yan. Yan, mga katropa. Ay, mayroon tayong sinigang na bangus. Dala po ng kapatid ko. Ayan. Sinigang na bangus dala ng kapatid ko. Sarap.
Kain na, kuya. Okay, balot kain. Malapad. Nasaan na, kuya? Kuya, nasaan na yung takalan natin dito? Ba't wala na?
Ilalim. Kahit yung mangkok.
Ano itong ano?
Yan. Andito na.
O, yan.
Grabe, sarap. Ito po yung Talbos ng kamote.
Ako na di parehan mo na lang.
Ilan na yun?
25.
Okay na yun?
Oo. Okay na yan.
Ito po, pagkain yan.
Ayaw mo Kuya?
Tanggalin mo yung ganyan. Isahin mo. Tapos, iganon mo sa kanin. Dampot ka lang ng kunting kanin, tapos sabay subo. Sarap, grabe.
Umiinit tuloy.
Sarap ng talbos. Ng sariwa.
Kutsihan mo yan.
Grabe, ang sarap. Grabe, mga katropa. Kita niyo, mga katropa, oh. Oh? Grabe. Sarap niyan. Kakain ba kayong ganito? Ganito po ako magluto ng talbos. Hindi ko po yun tinatanggal sa ano, tangkay. Naganon ko lang po yan, mga katropa. Tapos ganyan. Woo!
Ginoo ko eh.
Grabe, ang sarap.
Napaninggit pa. Uminit tuloy na ano ko. Ano lang.
Ganyan, ganyan po ang pagkuha ng talbos na mahabang tangkay.
Kain na.
Kain po tayo. Grabe, ang sarap. Subukan nyo mga katropa kung gagawa kayong ganitong salad na huwag niyong tanggalin sa tangkay. Pakuluan lang siya ng diretso. Ayun, sarap. Grabe. Talbos na ligaw. Diba?
Ha? Papa mo?
Sarap, grabe.
Kala ko si papa mo. Hindi na.
Yummy. Sarap oh.
Ay, hindi.
Kain po tayo.
Hindi ako. Kapote.
Talbos na kamuti. Ganyan lang mga katropa.